Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Mas masarap may balahibo, natural. Bago kayo sumabak sa bakbakan, maglinis ng maayos para pag kinain walang amoy. Kahit may buhok kasi na natry ko na yan, nag-ahit buhok sa ilalim, naku po, makate kamot ako ng kamot. Simula nung hindi na ako nag-aahit ng ilalim ko. Yung ating sender ay isang babae na sabi niya, mas okay pa rin daw na merong balahibo ang kanilang mga tilapia kasi mas natural. Kasi natry niya na mag-ahit dati tapos kamot daw siya ng kamot, nangangate. Tapos yung ending, ayaw na niyang uulitin. Kaya kapag kayo daw ay sumabak sa gera, so ibig sabihin tama naman, maglinis ng sarili, lalo yung inyong mga tilapia para pagka sumabak naman ay wala ng amoy. Perfect, tama yon. So may mga kababaihan kasi talaga na hindi nag-aahit ng kanilang mga balahibo sa kanilang mga tilapia. So kapag ka ganito, kailangan maghugas ka, maligo, magsabon, at higit sa lahat talagang ayusin ng hugas ang inyong mga tilapia para naman hindi kayo nakakahiya kay mister or kay jowa ninyo kapag kayo ay naglabing-labing na, para hindi naman nangangamoy ang inyong mga tilapia kasi napakasama ng amoy kapag ka ang babae hindi malinis sa katawan, lalong-lalo na sa kanilang tilapia. Mawawala ng gana si mister kapag hindi malinis ang inyong mga tilapia. Kaya kung gusto mo na talagang maliligayahan, masarapan ang inyong mga asawa, tiyakin na malinis, maghugas ng mabuti para naman maging halimuyak ang inyong mga tilapia mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan at kababaihan, same lang naman po yun. Kung gusto nyo na may balbas talaga, tiyakin ninyo na talagang malinis parehas para hindi kayo mawala ng gana sa inyong sarili. Kasi kung amoy nyo pa lang yan sa sarili nyo ay mabaho na kayo, kayo rin ay nahihilo. Hindi na kayo matutuloy sa labing-labing kapag ka naamoy nyo ang ganito. Pero kung kayo ay parehas na mabango na mag-asawa, aba naman, talagang magiging maganda ang inyong labanan kasi syempre ang bango ninyo parehas, so mananabik kayo. Yun yung pinakamasarap na moment na mag-asawa kapag pare- parehas kayo na mabango sa katawan at malinis. So yan lang po yung mga mga kasawi, yung ating suggestion dito sa ating sender. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.